Aragones ay hindi welcome sa Calamba, Laguna. Ang totoo pala, welcome ako dito at napakainit ng pagtanggap ng mga taga-Calamba. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga oras na ito ho, sa pinakahuling tala ay 19,000 na ang mga taong nandito. Hindi pa rin ho napuputol ang pila, umaambo na. Bibilisan ko na ang mensahe ko sa inyo. Una, maraming salamat ho sa Perez family at kami ay nakapagprograma ngayon dito. Ang akin pong kaibigan, ilalaban na maging susunod na gobernador, vice governor ng lalawigan ng Laguna. Siyempre, ang inyong mahal na kababayan, Vice Governor Piwi Perez. Nagpapasalamat ho ako sa kanyang kapatid. Kayo na ho ang humusga kung sino mas magandang lalaki sa magkapatid. Abay, ito po'y leader ko pa nung huli kong laban noong 2022. Maraming salamat po, Chairman Rodney Perez. Palakpakan po natin si Chairman Rodney. At ang Wawi de Guzman ng Barangay Uno, ang akin pong kumpare. Iisa po ang hiling ng aking kumpare. Mare, ipapangampanya kitang mabuti. Basta pag nanalo ka, gawin mo kong artista sa Kapamilya. Palakpakan na po <laughs> natin. Walang iba ang walang kupas. Barangay Uno, andito na ang magandang lalaking chairman nyo sa liwanag man o sa dilim. Palakpakan natin, Chairman Lino Tuballas. <laughs> Si Cap Ver, Cap Ver, maraming salamat. Kuya Art Landicho, Souls Ladies, Akay Chapter, Akay Council, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa lahat po na nandito ngayon, mga Muslim community, si Tita Edith ang nagpakain po sa amin kaninang tanghali at ang kanyang buong pamilya. Maraming maraming salamat po. Ang guardians na nandito rin, ang Wapiago Club. Sabi ko, ano po yung Wapago Club? Bawal daw ang pangit sa organisasyon. Thank you sa pangangampanya nyo pa rin sa akin. Kay Ate Sara ng Calamba City Council, kay Ate Noemi Villanueva, Calambicol Association, kay Miss Yolenia Manjares, at Kuya Alvin De Leon ng Lowland, at sa chairman, kay Chairman Aris po, maraming salamat. At sa lahat ng Muslim Ng Calamba. Maraming salamat sa marami po sa inyo na ngayon pa lang ako nakita at sabi ng isang babae kanina, siya ba si Sol? Opo, ako po si Sol. Aaminin ko rin ho, inedit ko yung picture sa pamaypay nyo. Payat pa ho ako dyan, huwag kayong mag-alala, papayat ulit ako. Ako po si Sol Aragones. Ako po ang natalong gobernador noong 2022. Pero hindi ibig sabihin ng pagkatalo ni Sol ay paglimot na at pagtigil ng pintig ng puso ko sa pagtulong. Kaya kahit natalo akong gobernador, hindi po ako tumigil. Patuloy na humanap ng paraan para tulungan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga PWD. Salamat po, dumating ang Akay ni Sol Party List. Huwag po kayong malilito. Ako po ay tatakbong gobernador at presidente naman ng Akay ni Sol Party List. Bakit ho parang kape? 3 in 1 ang laban namin. Kailangan pong manalo ni VG Piwi Perez. Kailangan manalo ng Akay ni Sol Party List. Kapag nanalo ang party list na ito, lahat ng pondo pupunta sa Laguna kung nasaan si Sol Aragones at matutupad na natin ang aming pangarap. Una, ang pangarap ni Sol. Sino sa inyo ang gusto ang anak maging scholar? Taas ang kamay. Abay, gusto ko rin. Sa aking kaibigan, Vice Mayor Louis Vic, mula noon hanggang ngayon, maraming salamat sa suporta. Gusto ko rin na maraming scholarship, pero iba ang lasa ng scholarship ni Sol Aragones. Alam niyo kung bakit? Dahil ang scholarship na gusto ni Sol, okay, ibigay natin ang scholarship sa matataas ang grado. Pero ang scholarship na gusto kong ibigay ay ibigay sa mga bata kahit ang grado ay palakol. Gawin nating scholar ang mga bata. Sinong may gusto nun? Eh sabi nung iba, ay naluloko na yata itong si Sol. Sa punto namin sa Laguna, abay kainaman ito. Ano naman naisipan ito ng mga palakol gawing scholar? Ay sabi ko, wala akong pakialam. Batikusin niyo na ako kung gusto niyo. Dahil ang pakialam ko ay gawing scholar ang mahihirap na bata kahit palakol ang grado nila. Ang katwiran ko at sasang-ayon naman kayong lahat, ang mga batang ito, baka palakol ang grado dahil walang pamasahe pagpasok sa school, tama?
Baka walang pambaon. Baka walang pambayad sa project. Kapag hindi natin ginawang scholar ang isa man sa anak ng mahirap na palakol ang grado, wala nang mag-aahon sa kanila sa hirap. At kapag wala nag-ahon sa kanila sa hirap, lulubog na lang silang mahirap. At hindi papayag si Sol Aragones na mangyari yan dahil si Sol ay dati ring scholar at nakapagtapos na scholar sa Universidad ng Pilipinas. Huwag kayong mag-alala. Ilalaban kayo ni Sol Aragones kasama si Vice Governor Piwi Perez at ang Akay ni Sol Party List. Sino ho sa inyo ang nangangarap ng maayos na ospital? Ako din, matagal na, matagal-tagal na. Pero huwag kayong mangamba dahil malapit na. Dahil ang pangarap ni Sol, una, ayusin ang mga ospital dito sa Calamba at sa buong Laguna. Pangalawa, magpatayo ng tertiary hospital. Yung ospital na kumpleto naman sa kagamitan. May dialysis center, may MRI, may pang-chemotherapy. At higit sa lahat, isang ospital, may batas si Sol Aragones. Diyan ako sa ospital na yan, mag-oopisina mas madalas kaysa sa Kapitolyo dahil ipagbabawal ko ang mataray! Bawal ang mataray! Abay, pilipit na sa sakit, tinatarayan pa. Lalabas na ang inunan, dinadaan-daanan pa, tama? Tapos na ang malungkot na kwentong yan. Pag si Sol ang naging gobernador, walang mahirap na pwedeng apihin sa ospital na yan. Tama ba yon? Kaya ang batas ko sa mga staff ko, bawal magtaray. Kahit mahaba ang pila, bawal magtaray. Katwiran ko, mahirap na nga sila. Ipaparamdam mo pang mahirap, kawaawa namang tunay. Pangatlo, ang gusto ni Sol, ang pera ng Laguna umiikot sa Laguna. Dapat ang una nating pinayayaman ang mga tao at negosyante ng Laguna. Kaya naman po, lahat ng lechon, malangis pa ang kamay ninyo. Kita ko, Kaya lahat ng lechon dito namin sa Calamba binili kay Tita Edith at sa marami pang iba. Lahat ng kakanin dito namin binili dahil gusto natin tulungan ang negosyo ng Laguna. Halimbawa, magbibigay ka ng bigas. Dapat ang bigas na binibigay ng Kapitolyo, dapat hindi binibili sa labas ng Laguna. Dapat ito ay binibili sa magsasaka mismo ng Laguna. Tama? Abay, kapag ang proyekto mo magbigay ng cake sa mga senior citizen kapag may birthday, dapat sa bawat barangay may grupo ng kababaihan na gagawa ng cake para may hanap buhay na sila, napasaya pa ang mga senior citizen. Amen! Kaya lang, sabi ko ho dito sa artistahin kong chairman, kay Kaplino, pare, huling laban ko na ito. Mahirap na uling Malotlot and Friends sa pangalawang pagkakataon. Huling laban ko na ito at sana naman sa pagkakataong ito, ilaban na ng Calamba si Sol Aragones kasama si Vice Governor Piwi Perez at Akay ni Sol Party List. Huwag ho kayong mag-alala. Wala akong sakit na amnesia. Ang sabi nung iba eh, baka naman si Sol, pag nanalo na, hindi na namin makita. Abay, hindi ho, totoo yon. Mayo 29, tandaan nyo yan. Kapag nanalo si Sol, babalik kami sa lugar na ito. Magkikita-kita tayo at sisimulan na nating tuparin ang pangarap namin ni Vice Governor Piwi Perez at ng Akay ni Sol Party List. Sa mga taga-Calamba, muli, tanggapin niyo po ang pasasalamat sa pagtanggap niyo kay Sol Aragones. Mabuhay ang Calamba! Magandang hapon po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po. Palakpakan naman po natin.